Ayan, imbag na malem kada kayo aming kakabsat mga bunsoy. Andito tayo sa may Bridal Falls. Bridal Falls summer kasi ngayon, kaya ganyan yung ano ng tubig. Mga bare months kasi, yun talaga maganda. Yung mga November, October, yung pagaspas ng tubig, pag tag-ulan. Summer kasi ngayon, kaya ganyan yung ano. Pero ang ganda niyan. Babalik naman tayo dito pa mga bare months, mga talagang tag-ulan. Pag ganito, wala, summer talaga. Pero okay lang, at least pinakita ko sa inyo. Na-videohan ko na to dati, di ba? Yung dating channel ko. Pero binalikan lang talaga natin. Ito yung Bridal Falls sa Kabsat, mga bunsoy. Yan, oh. Ang ganda niyan pag talagang todo pagaspas ng tubig. Summer kasi. Kaya babalik tayo dito ng mga ano ulit, mga pagtag-ulan. Kaya maganda rito pag tag-ulan. Para todo talaga yung pagaspas ng tubig. Parang, para tinawag siyang Bridal Falls kasi yung itsura niyan, parang veil. Alam niyo yung veil ng kinakasal na babae? Yun, kaya Bridal Falls. Yan. Nandito tayo sa may Tuba Benguet, kakabsat mga bunsoy. Ito, may hanging bridge pa. Tatawid tayo ng hanging bridge. Lalapit tayo. Lalapit talaga tayo. Depende tayo, dapat talaga lumapit ka, di ba? Andito na tayo eh. Di ba? Ito mga content ni Kabsat Macoy. Bukas, may surpresa ako sa inyo. May pupuntahan talaga tayo bukas. Mawala lang yung mga alingangan. Alinlangan lang. Meron kasing isang vlogger, nagsasabi, alanganin daw ako, neutral. Di daw pwede yun. Pero bukas, papatunayan ko talaga na Marcos loyalist tong vlogger na to. Marcos loyalist talaga si Kabsat Macoy. Magugulat kayo saan ako pupunta bukas. Kahit upload videos lang. Pero ito, ang ganda oh. Tapos may ilog sa baba. Yung ilog sa baba, di ba? Yun oh. Lalapit pa tayo konti. Ano maganda. Summer kasi ngayon, yun, kaya wala. Maganda yung pumunta talaga rito. Natiyempohan ko talaga. Ano yata yun eh. October yata yun eh. Talagang todo. Todo pagaspas talaga yung dalom. Yung dalom talaga. Todo pagaspas galing sa taas. Wala, summer months. Drought dito sa Benguet. Di masyado umuulan. Hmm? Di umuulan. Nagkaka-forest fire na nga eh. Dito tayo sa may hanging bridge, oh. Di ba? Kakaiba. Tumatawid tayo ngayon sa may hanging bridge. Bayaan mo sila magsara-sara dyan. Basta tayo nag-e-enjoy dito sa mga lugar na ganito. Ibabalik ko na to, yung mga content na ganito, lugar-lugar sa kapagkain. Magulo sado, mag-, magulo masyado pag content, puli, panay politika. Yung mga lugar-lugar. Diba? May enjoyment naman kayo. Puro Sara na lang, puro, puro Tatay Digong na lang, di ba? Bayaan na natin sila. Basta tayo, solid lang tayo sa presidente natin.
Walang away-away. Awayin natin sila Bisdak, sila, yan, si Badong. Oh, ganda nito. Oh. Yung pinuntahan ko talaga to noon. Pagaspas talaga ng dalom noon. Grabe. Diba? Mas maganda talaga mga ber months. Pag tag-ulan dito maganda. Magmula ron sa taas pag tag-ulan, magmula ron sa taas yung pagaspas ng tubig yan. Hanggang doon sa baba. Wala, wala ngayon. Drought na yun eh. Drought dito sa ano, parang El Nino na dito yata sa Benguet, di umuulan. Yun oh, yung bundok, itim na itim na. Ano yun? Ah, forest fire yun, no? Ayun, malamang forest fire yun. Yung mga upper Benguet nga, mga ibang parte nga ng Benguet, magkakaroon na ng forest fire eh. Oh, kasi nga, wala, walang ulan. Kailangan talaga ng ulan dito. Bakit kaya yung rally nila sa Cebu, inulan? Dito sa Benguet, mainit. Malamig, oh, ngayon lumalamig na. Ay, hindi naman mainit, hindi naman mainit, malamig, malamig na nga. Hindi na makagandahan dito sa Benguet. Ganitong oras pa lang malamig na. Oo, di ba? Yun lang, yun lang talaga, mahina talaga yung ano ng tubig. Mas malakas pa yung tubig kanina sa may ano, di ba? Yung waterfall kanina sa may Kennon Road na maliit. Ayun, binutas kasi talaga nila yun eh. Ito talaga natural to. Yun, hindi naman natural yun. Binutas lang nila yun eh. Yung kanina, artificial lang yata yun eh. Ito talaga natural. Pag tag-ulan talaga, yan, bubuhos talaga magmula dun sa taas. Ang itsura niya parang belo ng ano, ikakasal na babae. Kaya bridal falls. Yeah, pag nagawi kayo rito, pero ginagawa kasi yung Camp seven ngayon, di pwede. Pang mga small light vehicles, di pwede. Yun, hindi pwede pag light vehicles. Ganyan lang. Pop! Inibidyohan ko lang, boy. Oh, okay ka lang? Bibidyo lang tayo, ha? Shh! Eh, mabait ka. Bibidyo lang. No. He! No. Bibidyo lang. He! Eh, binibidyohan lang eh. You know, diba binibidyohan ko lang? Dalawa na ako, eh, alis na ako. Eh, alis na tayo. Mga bantay. Mga bantay ng Bridal Falls. <laughs> Oh, bye-bye to. Bye-bye. Bantayan niyo yung Bridal Falls, ha. Yan. Bantayan niyo yung Bridal Falls. Kukuhanan ko pa to. Hindi. Kuhanan ko lang. Para kay Kuya Kaloy. Yung mga yung mga kamag-anak ko sa Amerika, kukuhanan ko lang, ha.
Ayan. Ito, drought na talaga oh. Kakabsat, mga bunsoy oh. Kikita niyo yung ano, yung ilog, di ba? Ganyan. Ano talaga, ang El Nino na talaga. Wala, walang ulan dito sa Benguet eh. Hmm. Nakikita niyo naman yung ilog, di ba? Yung pumunta talaga ako rito, talagang pagaspas, di ba? Ang ganda ng agos ng ilog nun eh. November yata, October. Nakakadalawang, tatlong beses na actually ako babalik-balik dito. Yan. Out na natin, kakabsat, mga bunsoy. Ito yung Bridal Falls. Yan. Bibidyoan lang natin, ha. Yan ang Bridal Falls na sinasabi nila. Yan. Yan ang Bridal Falls na sinasabi nila. Wala akong dalang pagkain eh. Hmm. Ganda. Ganda sana niya pag talagang pagaspas ng tubig, eh. Pag talagang tag-ulan. Wala eh. Out na natin, kakabsat, mga bunsoy ha. Pinakita ko lang. Hmm. Kasi hintayin ko rin yung jeep. Yung sinakyan ko kaninang jeep, last trip niya. Last trip niya, sasakyan ko ulit yun. Dadaan daw siya ulit dito, magbubusina lang. Uh, out na natin. Bye-bye. Salamat, kakabsat, mga bunsoy. Support lang kay Kabsat Macoy at yung Kabsat Macoy vlog. Yan. Salamat. Bye-bye. Ay, Kabsat Mac vlog pala. Kabsat Mac vlog yung isa, yung original. Second channel, ito. Kabsat Macoy vlog. Ay, Kabsat Macoy lang. Yeah. Bye-bye. Marami pa, mayroon pa tayong pupuntahan mamaya. Yeah. Bye-bye. Ingat lang mga kakabsat, mga bunsoy.